Samantalahin yung pagkakataon, Patpi, na itama itong lumabas sa pahayagang Daily Tribune. Paki-close up lang, sabi daw ni House Secretary General Reginald Velasco, ang House not afraid of INC propping up VP Sara. Actually, magaganap na peace rally, Iglesia Ni Cristo, ang magaganap po na peace rally sa January 13 sa Liwasang Bonifacio ay para sa kapayapaan.
INC? Oo. 13.
Hindi po para kay VP Sara. Doon po ang nagkamali itong title nitong artikulo na to. Hindi po, wala pong panig, wala pong pinapanigan, wala pong kinikilingan, hindi po para kay VP Sara yung Sara ng ang ano.
Oh.
And I'm saying this as a non-INC member.
Oh. Oh.
So ano lang, let's be objective, let's be factual. The rally is for peace, kapayapaan.
Peace.
Yung sinabi ni Pangulong Marcos na kung yung hindi siya pabor na magkaroon ng impeachment complaint, na umusad sa Kongreso sapagkat mas marami tayong kailangang harapin na mga problema.
Oh. Problema.
Di ba? So at yung kasagsagan when the church announced that was kasagsagan nung may rumblings pati sa military na meron daw mga disgusto among the ranks of the retired.
Oo. Na may impeachment. Oo. Impeachment, may military unrest. Oo.
Correct, may military unrest, hindi ba? So this is just a gathering para to show.
To show for solidarity, peace. Oh, ayan siguro.
Correct. So, nais lang natin itama ito. It's not propping up anyone. Walang panig. Wala pong pinapanigan kahit sino mang partido o tao yung magaganap po na peace rally sa January 13 sa Liwasang Bonifacio. Yun lamang.